Ate, pwede magtanong?
Puso ko'y mapabigyan.
Saan yung pinakamaraming handaan dito?
Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin?
Hindi po kami, hindi po namin alam.
No, sayang, magkikain kasi ako. <laughs> Ate, piyesta dito?
Ha?
Piyesta?
Oo.
Pwede ako magpamiesta kahit konting pagkain lang?
Kumain ka, kain ka dito?
Na?
Kakain ka?
Hindi, balot ko na lang, te.
Ha?
Balot ko na lang para...
Balot?
Oo. Ah, kaya naman kasi ano eh.
Hindi na lang kuya kasi marami pa siyang bisita.
Na?
Okay lang?
Oo, konti lang. Kahit konti lang.
Kapal ng mukha mo!
Ito lang po.
Kuya, sa inyo kailan yung piyesta?
Ha?
Sa inyo kailan yung piyesta?
December.
December, pupunta ako sa inyo.
Sige.
Ay, kaya.
Sige, dagdagan mo pa. Dagdagan mo pa. <laughs> Small days and I'm still a miss.
Yung mga tao na hindi nahihiya, makapal ang mukha.
I'm with you to all the way, 'cause it's you. Yes, in me. Everything I see first, then I know I got you in me. Ate, maraming salamat, no? Anong pamilya kayo, te?
David, kuya.
David. David rin kami, ah.
Abi, David kayo.
Mm, Santa Teresita. Thank you, te, ha. Maraming salamat, ha. Thank you. Sir, wala nang daanan doon? May pagkain pa kayo dyan, sir?
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Mangi sana akong pagkain, sir. Okay lang. Wait lang, sir, ha. Balutin mo. Balutin mo ako sa inibig ng iyong pagmamahal. What? Yatang masaktan na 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 Bibi! Bibi aboy na? I, paborito!
No! God, please, no! No!
Nano ko po apelido? Alejandro Medina. Alejandro Medina family. Alright.
Ano sa English ang ang kapal na mukha mo? Your face is rough. <laughs>
Minsan eh, pamagluto tang kahit ang tilapia ko lang.
Kapal ng mukha mo.
Grabe, no?
Ay! Ay! O, dyan mo nasi! Tayo. Ah, dakal salamat, nasi. Si Jose pa kani, oh. Ila na bukas.
Tambo lang.
Eh, saan yung handaan nyo? May isa na akong pagkain, te. Pagkain. Ano? Pagkain. Pagkain. Handa. May handa kayo? Hindi kayo taga rito. Happy Fiesta po. Meron po.
Ah, ikaw yung vlogger, no?
Hindi, mangilang po akong pagkain, sir. May pagkain kayo?
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag. Pahingi.
Paano masabi?
Ay, Happy Fiesta po. Ano po kayong pamilya?
Ah, Morales.
Morales.
Ah, pa-shoutout po sa ano, ah, Philippine Philippine Lawn Balls Association.
Okay. Ano po, Philippine?
Mga atleta kami.
Ay.
Mga atleta kami.
Saludo. Ano?
Ka, ka, ano ko pala, kasabi ko pala nga, wala pa yung ano, yung vlogger na lagi may simla ka ako.
Atleta kayo? Ay, ah.
Nag-uusapan pa lang namin kayo.
Galing, galing. Salud. Pinag-usapan niyo pala ako?
Oo. Eh, ikaw yung napaka namin. Kasi bawat pesta, di ba pupunta ka?
<laughs>
Nung pagkahinto mo, alam na nila eh.
Oh my God!
Ano yan?
<laughs> Salamat, sir. Salamat. Thank you, thank you.
Matik na yun, no?
<laughs> Thank you po.
Kuya, pa-shoutout tayo. Philippine Lawn Balls. Philippine Lawn Balls Team.
Lawn balls. Ano kasi laro yun? Lawn balls. Bowling, no?
Sa friendship.
Sana all.
Ay, mukhang masarap yan, sir. Paborito ko yan, sir.
Kalimutan.
Oo.
Morales.
Morales, siyempre. Hello po.
Kaya kung may araw-araw may piyesta.
<laughs> Wala po akong alam dyan. Napag-utusan lang ako.
Damn!
Gagayahin na rin sila. Next, next na fiesta, mag dalawa tayo.
<laughs>
Sama mo ako, ano?
Marami po salamat, no? Morales family. Wait lang po na, meron po kasi ako nakita eh. Babalikan ko. Wait lang ha. Ito. Ito yung pagkain, no. Babalikan natin.
Few moments later.
Ano yan? Ano yan nakita mo?
Dito po tayo, itatapat ko po, itatapat ko. Nakalimutan nyo, parang tinitipid eh.
Kapal ng mukha mo!
Alam ko yung masarap eh. Di ba? Hindi pwedeng hindi eh.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Maraming salamat na. Thank you po, thank you.